Yun, at uh, gagawa tayo ng juice. Sari-sari. Ito, yung, uh, anong pangalan to? Blueberry. Tapos lemon. Mayroon tayong celery. At mayroon tayong honey. Tapos i ano natin dito sa may
At i-blender lang natin na isa-isa. Yan, gamitin natin tong blender para kukunin lang natin yung katas niya.
tawag dyan, grinder. Uh, ba, ano na muna. Linisan muna natin tong celery. Yan. Yun, nahiwa-hiwa na natin, na natin. Ilagay na natin dito sa may ano para i ano natin grind para kunin natin yung juice niya. Yan. At lagyan natin ng uh, tubig. Lagyan muna natin ng tubig. Mainit na tubig. Bali ito, kasi pag ginanyan mo, mainit to. Pag ganyan, malamig. Kaya dito tayo sa ano. Mayroon, mayroon naman tayong ano, filter dito. Ano. Kita nyo, may ano na tayo dito, filter, filter ng tubig. Mano dito. Pag inano mo to, doon na, na-filter na yan. Tapos mainit. Bali, ang kukunin natin, isang basong tubig. Yan, tama na yan. Bali, ma maligamgam to. Tapos mamaya, pang ano niya, para para ma humalo dyan sa tubig yung juice. Tapos pipigain na lang natin mamaya. Ano. Oh, mahigpit na.
Yung juice na. Ayan. Sasalain natin to. Ayan, pagkatapos natin i-grind, sasalain natin dito. Para yung juice niya lang yung ano makukuha. Tapos yung mga fiber niya may iwan dito sa ano. Hmm. Kailangan, kailangan mapiga natin lahat tong ano. Ganyan-ganyan lang natin. Pero naghugas naman ako kanina. Ah. Hmm. At meron naman tayong blueberry dito. Bali matigas kanina ito. Pinababad ko lang sa tubig. Ayan.
Tapos lagyan lang natin konti dito sa to, sa dito, tubig niya. Para ma ano, yan. Tapos sasalain din natin para humiwalay yung mga ano nadurog na balat. Bali pinaghalo-halo na natin dito. Mm. Mm. Kulay pa lang niya eh, ang sarap-sarap na. Bali itong ano natin to, bali hindi lang siya hindi lang siya juice na parang iniinom. Marami ring benepisyo ang naibibigay nito. Gaya ng ano, uh, celery. Antioxidant din yan. Nakakapagbawas ng mga sakit-sakit sa sakit ng likod, sakit ng yung mga muscle pain. Tapos lagyan natin ng ano, uh, yung, yung ano kasi, yung honey, tumigas na. Eh, paubos na, hindi ko makukuha kaya nilagyan ko ng tubig na maligamgam. Kaya <laughs> parang mala malabnaw. Yan, at uh, ibuhos natin dito. Sayang din yung ano. Hmm. Punong-puno na. Hmm.
<clears throat> Tapos pigaan natin ng kalam, uh, lemon. Hmm. Punong-puno na siya, oh. Hmm. Isalin natin sa mas malaking uh, lalagyan. Dito na lang, dito na lang sa container. Hmm. Para pag nilagay natin tong honey na, na ano, oh, marami pang laman, oh. Ganito hanggang dito kanina yan. Yan. <clears throat> Yan. Dito na tayo. Subukan nga natin kung masarap. Wow. Kaysa bibili ka ng mga juice, mga juice sa kwan, mga tinitinda dyan sa mga grocery. Maraming uh, additives na kwan yon. Mga <clears throat> bawal sa katawan. Eh ito, purong-purong healthy na inumin. Tapos yung celery, nakakapagtanggal ng Uh, gout. Tapos puro antioxidant to lahat. <clears throat> May vita- vitamin C, vitamin B, blueberry, tapos yung vitamin C, yung kalamansi, tapos yung <clears throat> vitamin C din yung celery. Ayan. Yan. Kailangan uh, inumin ito, wala nang wala pang laman yung tiyan. Kunwari na, kumain ka na kaninang tanghali, bago ka kumain ng hapunan, inom ka muna ito para may flush lahat yung mga ano, mga toxic sa katawan. Hmm.